Na nag-live tayo. Nalobat yung ating ginamit mag-live. Bali, pinag-drive ko yung aking mga kapatid. Kakain kami dito sa lugar na ito. Ito ay sa Baras, Rizal. Ayan. Hanggang iniintay yung order. Ayan, ano naman tayo. Gawin natin itong ano, vlog. Ayan. Ayan, mga tao. Yung ating mga na-meet kanina rito, mga tiga karatig lugar, sa lugar nila ano, nila Lorde Magalpok sa ano, sa Halahala. Meron din mga tiga lugar namin sa Atanay. At merong Morong, Angono, Taytay at Cainta. Ayan. Yun po mga tiga Cainta at saka Angono. Manila na po yun, sumasakop. Ayan. Hintayin nyo yung ating magiging vlog sa susunod na mga araw sa ano, sa Sitio Toy. Mamimigay tayo ng ano, ng mga tsinelas sa mga batang kapatid nating mga katutubo. Sana dumating na maaga yung ano, yung aking in-order sa ano, sa Shopee para makapag-vlog na tayo. Ayan. Sister, brother. Nalobat yung isa. Ano na ito?
Bago naman.
Vlog ko na ito, vlog ko na.
Oh, dalawa na. Sige po.
Ay, ito, dalawa ito. Upload ko ito bukas. Nangaharana po yun. Malayo pang lugar siya sa ano, Laguna. Nalimutan ko, sinabi niya kanina. Ayan. Ayan, Mangantila. Dito po yan sa Baras, Rizal. Kalapit namin po ito. Itong Baras. Madilim yung ano. Ayan, si ate. Ate, ano yan? Pang-reel? <laughs> Pang-reel ba? Ay, ikaw pala yan. <laughs> Ito, vlog ko na itong bago. Ingat kayo, ha. Huwag mo kalimutan na, Edward T, ha. Edward TY. Salamat. Ayan. Marami ng tao nga umalis kanina. Ang daming ano, nagpi-picture-picture sa area. Ang tagal ng order namin, nabot na yata ng ano. Kulang na isang oras na yata. <laughs> Gabi na. Wala pa rin. Ayan. Meron dito nagpi-picture-picture. Ayan, si ate. Ano natin dito? Ayan, oh.
Makiramo na ha. Sige, thank you. Ayun, yung table namin. Wala na yung mga kasama ko. Ayun, nandun na yung pansit. Mga halaman, ayun, mga bulaklak. Balik muna tayo dun sa ano, sa mga lugar na dinaanan natin ng live kanina. Ayan. Pakita ko muna sa inyo. Ayan, nandun na raw yata yung order ah. Ayan sila. Ayan. Ito yung mga pinag drive ko. Mga
Let's go.
Ikot, ikot muna ako ng sandali. Kunan ko lang ito mga nandito. Ayan. Yan ang ating naging ano tuloy ngayon. Unang vlog ng 2014. Wala pa kasi ating mga tsinelas na in order para sa mga katutubo ng Sitio Tooy. Kaya ayan. Eh, nagpa-drive sa akin mga kapatid ko at mamamasyal dito at kakain. Ayan. Kaya, ayan, ito yung isang ano kainan. Doon kami sa kabila. Ito yung kanilang parking area. Dito, ayan. Maluwag naman yung, ano, yung parking area nila. Ayan. Maluwag naman siya. Balik na tayo at tinatawag na tayo. Kakain. Kakain na.
Ate Jay! Ate Jay! Yeah! Come here!
Ayun, doon tayo kakain sa kabila. Naka-ready na raw yung aming in-order. Ano lang yata ito? Merienda. <laughs> Ayan, no? Mangantila sa Baras Rizal. Ayan. May mga kubo-kubo. Ayan.
Ayan, dito kami ano, nagmemerenda ng hapunan. Ayan. Ito ang aking mga kapatid. Pamangkin at kaibigan.
Kuya, kain na. Ito yung sa'yo. Ayun, oh. Asawa ng anak, may sili.
Kainan.
Kaya ko na. Yung chance ko na lang yan.
Ayan, kain tayo, kain.
Oo, Wala tayo doon sa ano, shortcut tayo dyan.
Ah, may sauce. Wag. Ayan, katapos na natin kumain.
Ay, Chang Ching Chong Chang.
May dito sa best friend dati na, di ba? Doon.
Chang Ching Chong Ching.
Kami, not ng aming panglibot.
Libot mo siya.
Libot na.
Lipstick after the kain.
Ayan, shout out po sa inyo lahat. Shout out sa buong team Kalingap. Sa mga subscriber, viewers, mga support, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo pagsuporta sa aking YouTube channel. Abangan po natin yung ating gagawin na vlog sa Sitio Tuoy. Tayo po yung mamamahagi ng tsinelas po sa mga batang katutubo. Wala pa. Wala nang batang ano, magpapasa sa Sitio Tuoy. Ayan. <laughs> Hanggang wala tayong pang charity. Eto, ginawa na natin itong ano, vlog. Sayang naman kasi, siyempre, ano, may magandang place dito sa Karatig Bayan namin sa Barras Rizal. Kaya ito, ginawa natin vlog. At okay naman to kasi sabi naman ni Kuya Bal, ano, mix vlog tayo, mix vlog. Ayan, maraming salamat sa inyo. At tapos na kami. Ganito lang, bye-bye. God bless. Tabing lawa ito. Itong lugar ito, tabing lawa. Kaya medyo maginhawa. Maginhawa yung ano, yung lugar.
CR tayo, CR. <clears throat> Ayan. Ito yung pinaka-restaurant. Yung aming kinainan, ano, coffee shop. Pero pwede rin naman doon kumain. Ayan yung parking area. Ayan. Ihi muna tayo, ihi. Lagay muna natin ito. Sukin natin yung restaurant dito. At kukunin ko na yung ano, yung kinuha ko ano, tawag dito, kinuha ko water lily na project ng anak ko. Kunin ko na rito sa lugar na ito. Kaya dyan tayo dumaan. Ito po yung pinakang restaurant nila dito. Ayan. Sa tao. Ayan yung kainan. Ayan, may duyan. Ayan, may isa pang duyan. Ayan. Yung bata. Ayan po yung mga parking area. Ayan. Ito yung ano, guard house. Ayan. Ito yung ano, yung gwardiya. Ayan, yung pinakang guard house nila. Ang ganda, cute. Cute siya. Ayan.
Ayan na po tayo. Palabas na tayo ng Mangantila.
Oo, gani ba yan?
Ang ganda po ng lights.
Oh.
<laughs>
Bilis ang palaki ng
Ayan, pauwi na tayo ng Tanay. Tapos na kaming ano.
Oh, hindi. Punta muna tayo Magandang Baras. Saglit.
Saan yun?
Magandang barat.
Doon, oh.
Ah, may dadaanan pa pala tayo isa.
Yung sa kabilang, ano,
Ituturo ako ng ano, tawag dito yung
Ayan, ayan ang daan palabas ng Mangantila. Ayan. Papasyal pa kami sa isang lugar din dito sa Baras Rizal. May lawa din doon sa lugar na yun.
mag-shortcut na lang tayo.
Magandang Baras.
Ayan, sa magandang Baras daw. Okay na yan, baka mamaya sa kabila.
Mag-shortcut na lang tayo. Ay alam mo ko.
Ayan, lumipat kami rito ng aking mga kapatid sa ano, sa Baras pa rin to, Baras sa Kasarilnan Eco Park. Ayan. Nandun na sila, nauna na sila. Diba, nagparada pa tayo ng tricycle kaya naiwan tayo. Ayan.
Bahagi ko rin sa inyo yung view lang dito sa lugar na ito. Tabing ano rin to, tabing lawa din to. Itong lugar na ito. Ayan, may mga tindahan sa pagpasok. Ayan, dami. Kainan. Ayan. Natin, nandun na yung ano. Nandun na yung magre-registered pa ba dyan? Ayan. Dati yung ano, yung kinainan namin kanina. Meron pala ito mga bangkang pang ano, pang renta. Ayan. Mga pang pasahero. Medyo madilim lang yung ano, yung daan. Ayan, tabing lawa ayan. Ayan. Ayan, isang pamilya. Nagpipiknik, kakainan, ayan. Banding-banding. Ito mga naka-uniforme pa, naka-apple lahat. Valentine. Ang layo lang ng lakaran dito papasok, mahaba. Ayan. Yung mga nagpipiknik sa tabi, ayan. Masarap mag ano. Masarap magbanding-banding. Ay, wala kung ano, kung bawal yung ayan. Ang daming ano, pamilya, barkada, mga andyan sa ano, sa tabi. May mga tent yung iba. Ayan, pinalaki na pala ito. May kabilang side na pala. Yan, nakalagay, Bangganda. Ayan, I love Banggandang Baras. Ayan.